Bye-bye, Zoe. Ito ho yung dumalaga na baboy ko. Namatay na ho. Ayun ho siya, oh. Dito buhay pa eh, pero naghihingalo na ho siya dyan. At minalas ho, tinamaan ho ako ng ASF dito sa piggery ko. Ito, patay na ho si Zoe. Ang malas lang ho dyan eh, na-inseminate ko pa yan 1 week bago siya namatay. Kung alam ko lang ganun mangyari, hindi ko na sana pina-inseminate. Kaya na lang natira yung dalawang biik. Ngayon, itong isang, ito yung nanay naman ni Zoe, si Sarah. Tinamaan din. Ayun, oh, mahina na rin yan, hindi na rin kumakain. Mga 3 days na siyang ganyan, at 2 days na. Ito na si Zoe nung namatay. Kasi nung namatay yan, walang tao magbubuhat sa kanya palabas. Kaya wala akong magagawa kundi sunugin talaga siya sa loob ng cubicle. Kasi ako lang naman mag-isa sa piggery ko, wala naman akong katulong, walang sasama sa akin para magbuhat. Napakabigat ho ng baboy. Kaya malaking kawalan ho sa akin to. Eh, pati ito si Sarah, oh, mawala na rin ho yan eh. Kaya malaki yung lugi ko ngayon dito sa aking piggery. Hindi ko alam kung paano gagawin ko rito, kung itutuloy ko pa ba to. Nakakapanghinayang. Ito, sinusunog ko na ho. Eh, walang kwan eh. Dahil namamaho na. Mahirap naman kung kwan. Ayan. Dahil marami namang kahoy dito sa loob ng farm. Yung mga kwan ng mga nyog. Ito na si Sarah, oh. Nagpipilit yan tumayo. Masama talaga ang pakiramdam. Ganyan ang epekto ng kwan ASF. O mga, sa mga naka-experience na yan, oh. Naghihingalo na yan. Agaw buhay na yan, oh. Gusto niya tumayo pero hindi siya makatayo kasi hindi niya kayang itayo ang katawan niya. Hindi ko alam kung paano. Ito, dinagdagan ko pa ng gatong doon kay Zoe para masunog talaga siya. Dahil kung patatagalin ko pa yan ng hindi sunugin kagad, bumabaho dito sa farm eh. Ilang mahirap kung mag-isa ka sa farm, wala kang katulong, wala magbuhat. Ganyan talaga buhay. Ito na si Sarah, ayun na, namatay na. Malaking kawalan sa akin to. Natira yun na lang, dalawang biik.